Magandang araw sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ang aking video ay tungkol sa magandang balitang hatid ng ating gobyerno ng Pilipinas dahil sabi dito, P B B M extends aid to La Union Medical Center at isang eskwelahan sa La Union. So yung mga kababayan natin na malapit sa La Union, eto na, lalong-lalo na yung mga may mga nararamdaman, may mga may sakit na hindi nakakapagpa-check up dahil sa kulang ng budget, wala silang gagamitin pera para magpa-check up ng kanilang mga nararamdaman. Heto na ang pagkakataon ninyo dahil libre ang pa-check up doon sa Ilocos Training and Regional Medical Center, San Fernando City, La Union. At sabi nga dito, President Ferdinand Marcos provided financial assistance during his visit to the Ilocos Training and Regional Medical Center and San Agustin Elementary School in San Fernando City, La Union. Kaya swerte yung mga kababayan natin malapit sa La Union dahil meron na silang ospital doon na magbibigay sa kanila ng libreng medikasyon. Yung mga nagpunta doon na hindi naman pala na libre, paki-comment po sa ating ating comment box para malaman natin na hindi naman pala nagagrant na zero billing policy ang I T R M C. O sige, ituloy natin ang ating pagbabasa ng balitang ito. Sabi dito, during his visit to I T R M C, Marcos checked on the condition of patients and assessed the implementation of the government's zero balance policy, Palace Press Officer Claire Castro said in a press briefing. O, di ba? Ang sabi dito, implementation of government's zero balance billing policy. So, ibig sabihin, yung mga magpapa-check up or yung mga maa-admit na nasa ward, charity wards, ano bang kon dito, ay merong zero billing process. Wala na silang babayaran, wala silang out of the pocket na expenses. Libre lahat. The zero balance billing policy implemented in the Department of Health hospitals ensures that patients admitted to a ward or basic accommodation services do not incur any out-of-pocket expenses for their treatment. Kaya kapag ikaw ay na-admit sa isang ward or basic accommodation, ay libre ang iyong pagpapagamot. Wala kang babayaran kahit piso. Kahit sentimo ay wala kang babayaran. Pero kung ikaw naman ay naka-private ward ay hindi ito sakop. Kaya yung lang mga malilibre ay yung nasa ward lang o kaya sa basic accommodation services. Hindi malilibre yung mga may pera na nasa private, private rooms. Sa pagbisita din niya sa I T R M C La Union, binisita din niya ang San Agustin Elementary School na malapit lang din sa I T R M C. Nagbigay siya ng food packs from the Department of Education to one thousand teaching and non-teaching staff members who were affected by the Sino-sino ang mga nabigyan ng food packs?
Recent calamities.
Paki-comment dyan kasi yung mga iba hindi nabigyan or hindi nila nalaman na may distribution ng food packs. Yung mga hindi nabigyan, mag-comment dyan sa ating, ah, comment box para malaman natin na hindi kayo nabigyan uh, ng iyong mga food packs kahit naman sana sa assessment ninyo ay mabibigyan kayo. Dahil af- ang lahat ay affected din sa bagyo, di ba? Dumaan ang bagyo, lahat affected, mayaman o mahirap. Pero dito ang sabi ay teaching and non-teaching staff members who were affected by the recent calamities. Ang kagandahan dito, ang ating, ah, ah, healthcare sa Pilipinas ay medyo, ah, um, nagkakaroon na din ng, um, upgrade dahil meron na diyang zero billing policy. Yung mga iba, ito yung pumipigil sa kanila para magpa-check up dahil sa kawalan ng gagastusin. Pero ngayon at meron na yan, kahit na noong meron ka pang tulong na nakukuha sa D S W D, siguro mga five thousand, ganyan yung mga naibibigay ng D S W D na tulong sa kanila for their Medicare. Ngayon, hindi na nila pro-problemahin dahil aside from D S W D, meron na ding hospital ng government na magbibigay ng zero billing, wala kang gagastusin. Kaya yung mga may nararamdaman haga, habang, lagi kong sinasabi na habang malakas pa, magpa-check up para malaman ng maaga kung ano ang iyong mga sakit-sakit. Ang I T R M C ay matatagpuan sa La Union, along the highway po ito. Kaya malalampasan kung pupunta kayo ng Manila o kaya Ilocos, andun lang siya sa tabi ng, ah, National Highway. So, ang accessible ito para sa ating mga kababayan na nasa Ilocos Norte, Ilocos Sur, pero ang biyahe nila ay mga six hours para, para makarating sa I T R M C. Um, Ilocos, Ilocos Region, Pangasinan, malapit din ito sa La Union, at ang Baguio, Benguet, Cordillera Region, pwede rin silang makapag-avail ng zero billing policy. Kaya't i- ang tawag dito, magpa-appointment kung meron na silang appointment para hindi masayang ang iyong pa-check up. Baka mamaya mahaba pala ang pila dahil alam nyo naman kapag libre, mahaba ang pila. At marami ding may kaya na gustong malibre, lalo na yung mga iba dyan na kaya naman nilang magpagamot pero dahil libre, makikipila din sila. At sa ating mga kababayan ng O F W, o syempre O F W yan, mag-avail po tayo ng mga benefits doon dahil tayo din po ay isang mahirap, pwede tayong mag-avail ng zero billing policy sa I T R M C. Ang mga requirements, hindi ko lang alam kung anong mga requirements na dadalhin para makapag-avail ng kanilang zero billing policy. Basta't i-avail natin na, nata-, na tayo ay nasa ward lamang o kaya sa basic accommodation, dahil kung magpa-private ka ng accommodation, private room, tapos saka ka mag-ask ng zero billing policy ay parang namang pati ako is hindi siguro maa-approve na ikaw ay mabigyan ng zero billing policy kung ikaw ay nasa private room na. Ang serbisyo, kumusta naman kaya ang serbisyo kung na mag-a-avail ka ng zero billing policy? Okay din naman kaya kumpara sa mga magbabayad? I-comment natin po yan sa ating mga comment box para malaman natin kung okay ang serbisyo kung mag-a-avail ng zero billing policy, para malaman natin baka mamaya pinahiga ka lang doon at ikaw na ang bahalang magpainom sa sarili mo ng ganyan. O, di ba? Para malaman natin kung, um, okay ba ang serbisyo kapag zero billing policy. At kung may kakilala tayong mga may sakit o kaya yung feeling natin is kailangan nila ng ganitong zero billing policy na wala silang gagastusin, huwag po tayong mag-atubiling i-share ang video ito para malaman po nila, para makapag-avail sila ng zero billing policy sa I T R M C. God bless and, uh, makakatulong din tayo sa kanila.